Ikaw, ano sa atin?
Yung inyo, hindi ko alam. Pero yung sa akin,
Galing mo, bossing! Galing mo! Oh! Bossing! Bossing! Ah! Ano, laki mo lang eh! Ah! Ang laki mo lang eh! Ang laki mo lang eh! Ang yabang mo eh! Ah! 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 Uy! Yabang mo eh! Susumbong kita sa ate ko!
Dito sa lugar na ito, walang pwedeng magpaandar kundi ako. Si Brando! Okay ba, Chairman?
Ayos! Okay, sige, sige! Sige, habulin nyo!
O ano? Ha? O ano?
Bossing! Bilib talaga ako sa'yo! Bilib talaga ako sa'yo! Okay!
Mario, kung ako'y mamamatay at muling mabubuhay, gusto ko ikaw pa rin ang lalaking makakasama ko habang buhay.
Ang bawat panahon ay may kanya-kanyang tao. At ang bawat tao ay may kanya-kanyang panahon. Tao tayo ng panahon ngayon, Milagros. Walang sino man ang makakapaghiwalay sa atin.
Ang puso ko'y nakabilanggo na sa'yo. At ang puso mo'y nakabilanggo na sa akin. Mahal na mahal kita, Mario.
Mahal din kita, Milagros.
Buntis ako.
E di mabuti magkakanak na tayo, ha? <laughs>
Halika na. Sawang-sawa na ako sa buhay natin sa ampunan. Magmula pa sa pagkabata natin, pagising sa umaga hanggang sa lumubog ang araw, puro na lang trabaho. Sawang-sawa na ako sa buhay na araw-araw nagluluto, naglilinis, naghahalaman. Pagod na pagod na ako.
Ikaw lang ba? Pareho na naman tayo, ah. Naghahanap lang ako ng isang magandang pagkakataon. Milagros, makikipagsapalaran tayo sa Maynila. At pag nakaipon na tayo, bibili tayo ng isang resort. At doon na tayo mamamalagi. Kasama ang magiging mga anak natin.
Totoo?
Nakakapagtaka. Wala ni isang tao. Oo nga eh.
Masama ang kutob ko. Steady lang kayo rito, ah.
Sino kayo? Anong ginagawa niyo rito?
Tagabayan po kami. Sapilitan po kaming dinala rito.
Bakit ni isang tao wala rito sa kampo?
Nandyan lang po sila sa paligid. Nasisiguro nila na darating kayo.